Hanggang ngayon ba, masakit pa rin? Yung iniwan ka, sinaktan ka, pinili mo naman, pero hindi ka pinili. O baka may sugat ka na hindi nakikita ng iba, pero araw-araw mong dinadala. Kapatid, hindi mo kailangang itago ang sakit at hindi mo kailangang kayanin mag-isa. May Diyos na nakikita ang bawat luha at siya mismo ang gustong magpagaling sa puso mong pagod at sugatan. Sa video na ito, sabayan mo ako sa 7-Day Declaration Challenge araw-araw. May declaration ka na pwedeng sabihin at ipanalangin habang unti-unting hinahaplos ni Lord ang puso mo. Pitong dayang pangunahan upang laman ang pang. Day 1. Ang sakit na nararamdaman ko ay hindi panghabang buhay. May pag-asa sa dulo ng sakit na ito. Romans 8:18 araw 2. Ang Diyos ay malapit sa akin sa gitna ng sakit ko. Hindi siya lumalayo sa puso kong wasak. Psalm 34, 18, Day 3. Pinipili kong patawarin ang mga nakasakit sa akin. Ang kapatawaran ay susi sa kagalingan ng puso. Matthew 6:14, Day 4. Hindi ako maglalakad sa pait. Pipiliin kong maglakad sa proseso ng kagalingan. Isaiah 61, 3 Day 5. Ang Diyos ang nagpapagaling sa akin. Hindi man instant pero tiyak. Psalm 147 verse 3, Day 6. Ang nakaraan ko ay hindi na ako. May bago akong simula kay Kristo. 2 Korintos 5, 17 araw. Mananatili akong magtiwala sa Diyos. Hindi ko man maintindihan ang lahat. Alam kong kasama ko siya sa bawat hakbang. Proverbs 3:5-6. Tandaan mo kapatid, ang sakit ay totoo, pero mas totoo ang kagalingang galing sa Diyos. Unti-unti, hindi biglaan pero tiyak. I-declare ito araw-araw sa umaga. Isulat sa journal kung kinakailangan. Sabayan ng panalangin at pag-worship. God is healing you.